Nila sa mga bahay-bahay nila, trippers. Alright, let's go. Climb tayo pababa. Isang kamay lang dahil hawak ko yung helmet, may bag pa tayo. Alright, diba? Adventurous. <laughs> Yeah. Buti na lang hindi maiksi yung biya ko. <laughs> Yeah. So syempre yung mga maiksi ang bias dito, Diyos ko, hindi nyo abot yung ano, yung bato na yan, oh. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa ano, welcome to Ataki River, trippers. Ayan, oh. Alright. Ah. Please clean as you go. Bawal magtapon ng basura dito. Dapat naman talaga pag bawal yon, trippers, dahil nakikita ko dito, napakaraming bote ng mga gin or kung ano-ano pa. Tapos may mga ano pa ng chichirya, no? Balat ng chichirya. Kaya sana sa mga pupunta rito, trippers, maging responsableng turista kayo para manatiling malinis at maganda yung mga pinupuntahan nating lugar. Alright. Morning. <laughs> Pwede na ba umakyat dyan?
Ang kailangan natin, hindi pa tapos yung daan ko.
Ay, hindi pa tapos. Pero pwede umakyat dyan na bibisita lang.
Pwede.
Ah, okay.
Pero mataas yung ano.
Mataas yun.
Pero mas
<laughs> Hirap sila mag-Tagalog, trippers. Pero okay lang. Thank you po ah. Tatry ko na lang or mag-drone.
sige, try mo na lang.
Pwede ba mag-drone dyan? Pwede? Ah, okay. Pwede raw mag-drone, trippers. So, tara, tignan natin. Tignan ko muna <laughs> bago ako mag-drone. Ano yan? Iniinom yan?
Tubig.
Uy!
Mainit.
Iniinom? Ikaw nga, inumin mo. <laughs> Ikaw, trippers, oh, iniinom.
Oo.
In iniinom nga?
Oo.
Hmm. Ganun kalinis yung atake? Sa atake yan, ano? Wow, trippers, ang lupit. Iniinom pala ito tubig ng Ataki River. Ayun, oh. Sige, inumin mo, ate.
Iniinom ko.
<laughs> Para ma, parang ito, wala akong tiwala sa tubig, ah. <laughs> Baka magkaroon ako diarrhea, eh. Hindi nga totoo. Patingin.
Totoo to.
Patingin nga. Ayan, oh. Ang lamig, ano?
Oo.
Bakit kaya lamig? <laughs> May yelo? Hindi naman iinom si ate. Panghugas niya lang yan ng kamay.
Hindi, iinumin namin to.
Ay, inumin niya yan. Hanggat di ko nakikita, di ako naniniwala. Tara! <laughs> Kinukulit ko yung kasama niyo. <laughs> Ayan. Oh, kala ko inom ka. Ayun. Ay, oo nga. Ano lasa?
Tubig.
Tubig. <laughs> Oo nga naman. Lasa tubig, trippers. Thank you, ate. <laughs> Ay, ang ganda ron, oh. Wow, ang ganda, trippers. Ang ganda dun, oh. So, puntahan natin yan mamaya. Try ko lang umakyat dito sa hagdan na to. Ito yung bago, trippers, oh. Wow. Taas. Matarik dito, trippers. Hala, ilang step kaya to? Hala. Napakatarik. Oh, grabe. Ang taas na natin, trippers. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Nandito pa lang tayo <laughs> pero taas na. Wow. Ayan, nag-landslide na naman dito. Grabe. Uso landslide. <laughs> Ayan, trippers, oh. Napakalaki pala ng bundok na bato na to. Ayan, oh. Grabe. Ang laki pala niyan. So, tuktukin pa natin to. Akyatin pa natin to, trippers. Para makita natin yung taas. Pinakataas dito. Ah. Kakahingal, putik. <laughs> Ah. La, pakipot na pakipot yung hagdan, oh. Oh, <laughs> pakipot na ng pakipot. Oh. Ay, wow. <laughs> Ah, okay. Okay. Ah, ito na pala, trippers, oh. Ayan na. So, putol na siya dito. Ayan, oh. Putol na yung daanan dito. Tapos may parang lubid ito. Ito, parang ewan ko kung ano to, bakal to, yo.